Oh my God! Wow!
Up mga kastig, oh yan na. Magandang umaga po. Nandito na po tayo ngayon sa LAGA Pool. Hindi inasahan pero andito tayo ngayon sa Laga. So the best, di ba? LAGA Pool, I love Laga. So dito tayo ngayon, so pasukin natin yung entrance para tanungin natin yung manager.
Aga po ma'am, welcome po tayo sa Marie Goldstar TV po sa YouTube. Ma'am, baka magtatanong po yung mga kastig natin sa buong bansa na nakapanood po dito sa YouTube channel natin. Lalo na po dito sa malapit lang po sa inyong lugar na gusto pong pumunta dito. Baka magtatanong po, Kastig, kasi nakikita namin sa video natin dyan na sobrang ganda kasi gusto namin pumunta dyan. Magkano yung bayarin dyan, Kastig, kung meron man?
Hello, magandang umaga. Unang sasagutin ko po yung entrance fee po namin ay 50 per head.
Yes. 50 per head.
From kid to adult. Kid, 4 years old above.
Ayun. Above.
How about a senior ma'am?
Ayun.
Senior citizen.
Yan na po, 50 na po lahat.
Oh, yan.
Ayan, 50 pa.
Wala na akong discount.
Oh, 50 pa rin.
<laughs>
Ayan. So, malinaw po yung sinabi ni Mama Kastig. Ngayon, baka sasabihin pa rin nila, Kastig, dahil sobrang ganda dyan, gusto namin magsawa dyan kasi napakaganda talaga. May matutulugan ba kami dyan kung sakali na dyan lang kami matutulog?
Meron po kami accommodation dito.
Yes, ay, pakita natin yan mamaya, ma'am.
Accommodation room.
Oh, interview na tayo, ma'am.
Oh, mamaya, papakita natin yan mamaya. Magtatanong muna tayo.
Interview na tayo.
Okay, so magkano po yun, ma'am? Bawat room?
Bawat room po, meron po kami 1.5 overnight.
1.5. Aircon po yun, ma'am.
Hindi po.
Ayo, kasi lamig dito. Hindi na kailangan ng aircon.
Overnight, 12 hours lang ba?
So, ilang tao po yung magkasya, ma'am?
6 to 8
Ayun, ang laki.
6 to 8. 6 to 8, ano ibig sabihin nun?
person.
Ayun. So, malaki pala. So, hindi na pala lugi yung 1.5 nyo. Kasi sobrang laki pala ng room. Ayan. Tsaka baka magtatanong pa rin sila, Kastig, ayaw namin magdala ng maraming dalahin kasi nasa malayo kami. May makakain po ba tayo dyan para di na kami magdala ng baon?
Sa ngayon, wala po kami mga ganyan pagkain.
Ayun.
Pero pwede kayong magluto, magdala lang kayo ng sariling gamit.
So, at least, ayun. So, at least malinaw po mga kastig. Magbaon na lang kayo dito. So, lahat na ang kailangan nyo, dalhin nyo na lang dito. Except po sa tulugan kasi may matutulugan po dito at saka yung mga cottages natin, ma'am, magkano po yun?
Meron po kaming kagaya nito, 21 to 23, 800 po yan.
Ayan. 800. Maliban sa 800, ma'am, magkano po yung iba?
Meron po din kaming tag 300 yung mga maliliit namin.
Ayun. Ilang tao magkasya dyan?
Tapos yung mga Siguro mga 6 to 7. Kasya dyan.
Ayan, yun ang tag 300.
Yes po.
Yes. Oh, maliban sa tag 300, meron pa ba?
Meron po kami mga kubo type. Ayun, doon sa harapan. Ayun.
Okay, papakita natin yan mamaya.
Yes.
Okay.
Tag 400 po yan.
400 yun. Okay.
Kasya po 15.
Ayun. So, ma'am, baka may gusto ka pang iparating sa mga tagapanood natin na hindi ko na itanong.
Na hindi ko nasabi.
Baka gusto mong sabihin kung ano yun ang makikita natin dito at kung ano pa yung meron kayo na hindi ko na itanong.
Hello. Wala bang buhaya dito? G.
Dito po sa LAGA Pool, meron po kami para sa mga big events, no?
Oo.
Like wedding, like debut, family gathering. Meron po kaming Laga Function Hall.
Ay, magkano po yun, ma'am?
Ito pong Laga Function Hall namin, 3,000 po.
Oh. Ayun. So, kasi malaki man.
Wow, laki.
Sobrang laki. Ayan, oh. Kitang-kita niyo yan, mga kasi. Hayaan niyo, mamaya-maya ng konti, papakita natin yan lahat. At saka,
Tapos yung pool po namin, meron po kami pambata, which is meron kaming 2 feet at 4 feet.
ayun.
Okay.
Tapos sa adult po namin, meron kaming 5 feet at saka 7 feet.
Ayun. Ibig sabihin, apat yung swimming pool dito, ma'am?
Yes po.
Ayun, ganda. Ang dami. So, marami pala kayong mapagpilian dito, mga kastig. At saka,
Ang maganda lang po dito kasi kung alam nyo sa Brenda Mage,
Yes.
yes.
kapitbahay namin siya doon sa likod na ang Laga Pool, nandun si yung gusto ni mag-visit kay Brenda, andun yung bahay ni Brenda doon, yung Hinaguan Farm na.
It's a brain damage. Ayun. So, doon sila sa kabila. Ayun. So, kaya yung mga ano niya, punta na kayo dito. At saka, daan muna kayo dito sa Laga Pool. Ayan. At saka, ma'am, isang katanungan na lang po.
Ang ganda, katulad ni Madam.
Baka dalawa pa. <laughs> Yung ano natin, ma'am, yung entrance fee natin. At saka kasi nakikita ko may pool tayo dyan. Yung pool, ma'am, may bayarin pa ba tayo dyan? O ay, yung entrance na lang.
Wala na, yung entrance yan lang yun.
Ayun. Yun, nakagandahan mga kastig, murang-mura lang. Kaya dalhin nyo na lahat ng kamag-anak nyo, kaibigan, katropa, kabarangay, lahat na. Dalhin nyo dito kasi sobrang ganda dito at napakamura lang po. Hindi kayo magsisisi at mag-i-enjoy po kayo dito. So, ma'am, isang napakagandang umaga po sa atin at maraming salamat. At nga pala, ma'am, pangalan natin, kalimutan ko.
Ako po ay si An-An Zamaila.
Ayun, taga saan po tayo, ma'am?
Taga Solana lang po.
Ayun, so baka may gusto kang batiin, ma'am, shout out, ma'am.
Shout out sa mga customers namin sa Laga Pool na nagbalik-balik na diri og ligo.
Ayun. Ayun, okay.
Maraming salamat, sana marami pa kami magiging customer dito.
Yun. At sana yes, totoo po yun.
Ang ganda po ng pool namin.
Nakikita natin dito na personal.
Katulad ni Madam.
Oo nga pala. Oh. <laughs> Sobrang ganda po dito. Maraming salamat po, ma'am, at napakagandang umaga po sa atin. Siya nga pala, mga kastig, pagpasok nyo dito, sa bandang kaliwa po, ito yung makikita nyo. Ayan. Oh, okay lang, ma'am, okay lang, ma'am. Ayan, nasabi na po ni ma'am kung magkano po yung mga cottages po dito. Ayan, kung nakalimutan nyo, i-review nyo na lang yung interview natin kay ma'am para malalaman nyo rin kung magkano po ito at saka kung ano yung andito po. Siya nga pala, mga kastig, baka may naririnig kayong music dyan. So may nagbabaya dito na <laughs> karaoke, video okay, nako. Magagalit na yan kung ipa-stop natin yan. So disclaimer lang po, hindi sa atin yung music na yan.
Ayan, so lilinawin natin dahil nasa public places po tayo kaya hindi maiwasan na mayroong mga music po. Ayan.
Wala.
Ay po sa kanila, ayan, may naliligo po dito, oh. Tingnan nyo. Kapag pumunta kayo dito, oo nga, kahit na hindi linggo, maraming tao dito kasi sobrang ganda.
Kahit Martes Kastig, maraming tao. Katulad ng sa Spring View.
Kasi sobrang ganda kasi dito. Ayan oh. Yung mga bata nyo dito, mag-i-enjoy talaga. Ayan oh. Ayan, so maganda rito. Dito. Baka magtatanong kayo, gaano kalalim yan, Kastig? Ah, tulad pa rin ng iba. Ayan, so kung hindi ako nagkakamali, mga 2 feet o dalawang dangkal po, ayun, mga ganyan kalalim po.
Mga 2 feet lang siguro.
At saka yung sa kabila, tingnan natin kung gaano po kalalim yon. Puntahan natin yan, Kastig, bago tayo pumunta doon sa dulo. Ayan. Puntahan natin.
May wishing doon kasi.
Ayan. Punta tayo doon. Papakita natin sa kanila kung ano yung mayroon dito sa loob po. Ayan.
May pine na naman.
Sinabi na ni ma'am yung kanilang malaking room po. Kung magkano po yung bayarin. Ayan, dito tayo. Naku, may isda pala, Kastig, na. Iwan ko kung ano yung binubuga niyan. Teka, sandali. Ano yan, Kastig?
Diego.
Anong klaseng isda yan?
Parang magkamukha kayo ah.
Oo nga. Bihira yung isda na nakaupo po sa poste. Ayan. Ayan, so, nga pala, mga Kastig, itong bandang kanan po, itong swimming pool po dito, kung hindi ako nagkakamali, nasa mga 5 to 7 feet ang lalim.
7 feet ata to. Ano to? Ando na 7 feet kasi ko.
Hasan ba? Hasan ba? Hasan ba? Hindi ko nakikita. Naku, andun pala. <laughs> Hindi, sa kabila yun, Kastig.
Hindi. Kabila lang yan.
Ayan oh. Warning, Laga Pool, 7 feet. Ayan. So, malinaw po yun, mga Kastig. Pag naliligo kayo, siguraduhin nyo na marunong kayong lumangoy. Ngayon, kung hindi naman, teka, nakalimutan natin magtanong kung <laughs> may life jacket pa dito. Ayan. Ayan, sobrang ganda dito. Bakit andiyan ka sa tulay? Ayan. Ganda dito.
Kasi nasubukan ko maganda kastig eh.
Oo nga. Ayan, sobrang ganda dito. Ayan po.
Ako piso kastig.
Kastig, punta ka. Ang dami mong ano. Punta ka dun sa ano.
Wishing well, bigyan mo ako piso.
Ayan. Siya nga pala mga Kastig, pagpunta nyo dito, may wishing well dito. Ayan, sandali. Kastig, ano ba yung wini-wish mo? Ayan. Punta tayo dito.
Sana ipagbigyan tayo ng Panginoon na mag-success.
Oo nga. Ayun.
At saka sa lahat ng mga ginagawa natin, sana ipatnubayan niya tayo palagi. At saka sa lahat ng lakad. At saka sa lahat ng mga subscriber natin. At saka sa lahat ng mga bago pala.
Ang daming pera dito, Kastig.
Yes.
Kaya pala wala akong pera kasi andito yung mga pera lahat.
Kayong
Napunta. Yan, oh, ganda oh. Tsaka may halaman dito, Kastig oh. Tingnan mo kung anong klaseng kahoy ito, Kastig.
Ayan, sobrang ganda. Hi po mga langga.
Marie Goldstar TV, gusto niyo bang mag-shout out? Halika kayo dito, shout out kayo dito.
Puntahan mo Kastig. Punta tayo sa taas. Akyat tayo sa bandang itaas para makikita natin kung ano ang mayroon dito.
Dahil punta kami dyan. Shout out kayo.
Naku, ang ganda pala dito.
Shout out kayo sa ating channel at saka nakapunta kami sa inyong lugar.
Ayan. Ayun, may mga kaibigan tayo dito. Hi po mga ma'am. Welcome tayo sa Marie Goldstar TV sa YouTube po. Ayan, so sino mag-shout out dito? Pangalan, pangalan, pangalan. Hi ma'am, pangalan natin. Ayun, so ano pangalan natin? Taga saan po tayo? Taga saan? Ayun, baka may gusto kang i-shout out? Shout out, shout out, shout out. Kaibigan, mahal sa buhay, kapatid, mama, papa, sino ba yung i-shout out mo?
Kaibigan, yung suta mo.
Ako mga classmate!
Ayun, saan po sila?
Nag-skwila.
Ayun, so ayan, sticker natin. Huwag kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV. Ayan, si ma'am, anong pangalan?
Kuya Liza.
Nag-picture tayo para kita kayo sa
Taga saan po tayo?
Makabalan.
Ayun, so baka may gusto kang batiin, ma'am.
buong mundo. Pero antay-antay lang kayo ha.
Shout out sa akong ex diya.
Ayun, ganda ba? So, hi po sa kanila, no? So, huwag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV. Ayan. So, dito naman, si ma'am, si ma'am, si ma'am, pangalan.
May picture tayo ulit.
Hi po, anong pangalan natin?
Si Maizel.
Taga saan po? Taga saan po tayo? Taga saan po tayo?
Ano ba? Taga Makabalo.
Ayun. Baka may gusto kang i-shoutout?
Charas ako mga nga dili gauban og laag sige rag computer.
Ayun! <laughs> So, wag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV. Ayan. So, okay, lahat ng mga kaibigan nyo, sabihin nyo manood sa Marie Goldstar.
May picture tayo, ulit kayo dito mga malangga.
At mag-subscribe na rin.
Ando na kayo.
Ayan. Dikit, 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 dikit. 1, 2, 3. Ayan. Okay na.
Okay.
Ayan.
Mag-subscribe mo, notification mo.
Ayan, so may ano dito.
Kasi,
May ihawan po dito. Ayan, dami. Ayan. Ano ba ang ginawa mo dyan?
picture.
Ano, ihawan nila dito, Kastig. Ayan. So, may ano pala dito. Malaking room po. Laga Kubo. Ito yung sinabi ni ma'am kanina.
Laga po.
Ayan oh. Ayan. So, kung magkano yun, sinabi na yan ni ma'am. Ayan. So, malaki po ito. Ayan. So, pwede po kayo dyan mag-video okay.
Kastig, mag-ihi muna ako.
Karaoke, ayan. Malaki, malawak po dito. Ayan. So, mga 100 kayo dito. Kasyang-kasya.
Ihi muna kasi.
Gusto nyo mag-picture taking dito. Meron mga bato dito na malalaki. Ayan, pwede rin. Ito yung mga cottages. Diyan kayo maliligo. Akyat kayo dito. Dito kayo akyat. Andiyan, ayan. Hanggang doon sa itaas. Tsaka doon kayo mag-slide. Patungo roon sa, siyempre, swimming pool. <laughs> Hi po langga, welcome sa Marie Goldstar TV sa YouTube. Baka gusto nyo mag-shout out. Ayan. So dito, Ayan. Sobrang ganda dito. Hanggang doon. Ayun po. So kung marami kayo, huwag kayong mag-alala. Maraming kubo-kubo dito. Ayan o, mga cottages nila. Marami po at nasabi na yun ni ma'am. Ayan, so marami dito. Pili lang kayo kung saan kayo banda gusto nyo. Ayan. Kung mag-dive kayo gusto nyo, mag-slide, ayan. Doon sa bandang itaas, pababa. Siyempre, bagsak doon sa swimming pool. Sa gilid na pala ng pinupuntahan natin resort, ayan. So may malaking ilog po doon. Ayan, so pupuntahan natin yan sa bandang itaas. Ayan. Ayan, sobrang ganda dito. Ayan. Kung pag pumunta kayo dito, ito yung makikita nyo lahat. Ang kagandahan po dito. Ayan, basahin nyo na lang yan, mga kastig. Welcome to Laga Pool. Ayan. Ayan, kastig. Siguro yan ang upuan ng gwardiya dyan.
Katubo pa sa iyang kuan.
Magbabantay. Ayan, ayan.
Alam mo, katutalo lang kasi ha.
Oo nga. Kala ko.
Yan na, mga kastig, nakita nyo na ang alog Laga. <laughs> So, na mga kastig, shout out na lang lahat ng mga subscriber ko. Hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin. <laughs> At saka yung mga bago natin ha, buhay-buhay na sila. Tsaka lahat na nanood na sa atin, yung nasubaybay, tsaka yung palagi nanood sa atin, yung mga, hindi ko na kayo i-mention, alam nyo na. Maraming salamat. Si God na ang bahala natin lahat. So yun na mga kastig, maraming salamat pala ha, sa Panginoon, sa ipinagkaloob sa atin. Nabuhay ngayon, may pira man tayo't wala, mayaman man tayo't mahirap, may ipin man tayo't wala. <laughs> Basta walang natin kalimutan palagi na si God lang ang sentro ng ating buhay dahil si God at kayo, buhay namin. Yun lang po, maraming salamat and God bless you.
Most Negros Surigao, mabuhay! Love the Philippines, love the Surigao!
Yay!
Hi, Marigold!
Star TV.